Mount bundok ng Arafah, na kung saan ay dito po ay tumayo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nagbigay siya ng sermon sa kanyang Hajjatul Wada. Sabihin yung ano, ito sa Tagalog.
Ilawan mo kaya?
<laughs> Farewell Hajj.
Farewell Hajj.
Okay, Farewell Hajj. Doon po yan, matutunghayan po natin yan.
Ito siya, hospital to.
Saan?
Ito, hospital to. Wala, sinarado yung kalsada.
Wala, sinarado. Bawal
Meron talaga.
Bawal ipasok yung sasakyan.
Ano, may mga mag-hajj bro. Tingnan mo, naka-imam.
<laughs> Naka-ikram pa. Naka, ano nga yung tawag?
Dumating tayo po sa Mount Rahma, Mount Mercy. Maaari na po kayo magbaba. Mount of Mercy. Welcome to Rahma. For how many hours tayo nag-travel? 1 hour ng travel, grabe.
Microphone stop.
Guys, after a long, long travel, mashallah. So, finally, we arrive here in Mount Rahma. Okay, kasama po natin mga kapatid natin. As what you see is what you get. <laughs>
Mababa lang naman, maganda yung hagdan dyan.
O, yan po yung bundok ng Rahma. Yan po.
Bawal yata umakyat dun.
Ah. Hindi, pwede po umakyat.
Stad, trivia, Stad, trivia, trivia. May tanong ako, Stad, trivia.
Oh, mamaya doon na yung tanong sa bundok na.
Sige, Stad.
Hmm.
Pero ano, Stad, yung nagbigay ba ng ano, yung pangalan Jabal al-Rahma, yung ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba yung nagbigay na?
Wala naman, mga Arabo.
Pangalan.
Ha? Ay, di pala pwede.
Anak ko.
Ito tayo pinapaket.
Bakit may mga tao doon sa taas?
Oo nga.
Saan?
May daanan naman dun ah.
Baka sa kabilang area.
Baka doon dumaan, oh.
Mali kasi dinaanan yata natin. Pareho lang yan.
Ito naman talaga, walang ibang entrance kan ito lang.
Ito rin yung entrance dati.
Masyado. Oo. Inayos lang. Ay, talaga, oh, katalagang. Jabal Rahma.
Pero walang sunat dyan, Ustad, di ba?
Wala.
Clarify ko lang.
Mm. So guys, sa mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, of course, hindi.
So may
Okay, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi namin po inakala na ganito ang aming maabutan ngayon dahil po mapapansin po natin ay sarado ang iba't ibang panig dito sa Jabal Rahmah dahil nga of the development construction dito mismo nangyari ngayon. Makikita natin dati, itong mga nakikita natin sa ating likuran, dati ay punong-puno po yan ng mga bricks at saka ng mga sabihin natin ng napakagandang semento at iba pa. Ngayon po ay talagang binago nila totally dahil nga po ay sa mga panibagong proyekto na kung saan ay hinahangad ika ngayon kung pagiging komportable ika nga ng mga nagsasagawa ng pagbisita dito at sa nagsasagawa ng Hajj. Kaya antabayanan po natin yung mga development ng mangyayari dito sa tinatawag na nagaganap dito sa Arafah. Dahil nga po ay we're so excited kasi bakit ay according to the designer, ika nga, wow, <laughs>
Architect.
architect, ika nga, ay maraming silang mga plano dito, di ba? So nakaka-excite po yan kasi pa sa mga nag-Hajj ay marami sila makikita mga bago. But as of now, inshallah subhanahu wa ta'ala, we will continue our anong tawag dyan? Traveling and touring. <laughs> Okay. So, yun guys. Tayo na, doon tayo sila pumunta sila eh. Yan po. Ay, pwede pa lang pumunta mag-shortcut oh.
Oo, umakyat.
Bakit di tayo nag-shortcut?
That's that shortcut there.
Komple na.
So, ngayon po mga kapatid ay since na napakalayo po ng iikutan, kaya naisip namin na mag-shortcut. So, we have to use our power and strength.
Preaching the laws.
Okay. Yeah, but there is no indication. There is no indication that it's forbidden to cross or to transgress.
Wow. Cross. Transgress.
Okay?
Wait lang, wait lang. Bigyan ko kayo. Na umakyat nga talaga kayo.
Guys?
Sige, sige.
Oh, mashallah.
Masya Allah, Ustad.
Nako.
Ikaw na yung Spider-Man, Ustad.
Yung ustad namin.
Sige na, akit na kayo.
Si Ustad sa amot.
Yes, pwede.
Di namin datalon si Ustad ha.
Pwede ano, pwede mga shortcut.
Masya Allah.
Okay na.
Yeah!
Oh, ang galing, mashallah.
Yeah!
Masya Allah.
Tara, akit tayo.
Bismillah.
Ustad, thank you sa mga manonood, Ustad. Ano yung message ni ano, Ustad?
Kailangan na microphone para makita.
Yung farewell message ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dito sa bundok, Ustad.
Uy, may pula dyan. Huwag kayong umano dyan, umapak dyan. May nilagay na. Ha?
Ano yung last message ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Hajju Arafah.
Dapat doon tayo. Doon mo yung sagutin sa taas, Ustad, para
Ah, sige, dun. Doon.
Oh.
makapahinga.
Yes, habang tayo ngayon ay naglalakad ngayon, yung ating dinadaanan po ngayon ay puro mga putik, puro mga buhangin at saka lupa.
Putik. Balas.
Okay? So, alhamdulillah, makikita po natin, no? So, maganda talaga. Naaninagan ko na yung magandang proyektong gagawin nila dito. Dahil nga sa ano pong pangmalakasang development ngayon na ginagawa ng authority. So, ito po ay hindi po, ito yung one of the, sabi natin, history o kasaysayan ng ano, nasabihin natin ng mundo. Okay, hindi lamang sa Islamic point of view, bagkus sa tinatawag na history ng mundo. Why? Sapagkat mamaya, sasagutin natin yan kung bakit. Kaya bakit tinatawag na Jabal Rahma o Jabal Arafah? Bakit tinawag ang lugar na ito na Arafah? Anong dahilan kung bakit tinatawag na Arafah ang lugar na ito? Okay mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, makikita natin, papunta na po tayo ng shrine. Shrine.
Oh, tingnan mo, bago to.
Bago, Ustad.
Bago ba yan?
Oh, bago, Ustad.
Oh, bago lang to.
Hindi ah.
Bago to kasi may hawakan na eh.
Kumakabago, parang di Tagalog.
Dati parang kwan lang.
Eh, nakikita ko pala din sa ano, live ni ano din, ni Ibus, ni Ibrahim Casey.
Guys, papunta ngayon sa sana grotto. <laughs> Grotto. <laughs> Uy, wala to.
Bago nga.
Saan ka aakyat dito? Wala namang hagdan dito.
Doon, no.
Doon, Ustad.
Kaya pwede rin dito.
Saan?
Doon.
Doon, Ustad.
Malayo doon. Walang hagdan doon. Dito yung may hagdan. O pwede man diretso mong akyatin yan. Bakit ba? Pwede naman.
Oh, kaya, kaya.
Yan o, dyan o.
Na ano man.
O kasi shortcut eh.
Dito, Ustad, yan.
Malayo yung ano. May mga nag-hash nga dito umakyat. O guys, okay. One of the challenge ngayon ang gagawin natin ay umakyat. Nakikita niyo po yung mga ano dito, yung mga nakatatak, mga vandalism. May mga ibang paniniwala po dito na kapag inilista or inilagay po, itinala po ninyo ang pangalan ng mahal sa buhay ng isang tao, pinaniniwalaan po nila na yung inilistang pangalan ay makakapag-hajj at makakapunta po rito.
Lahat po ng ito ay fallacious. Lahat ay speculative, ika nga speculations, at wala po itong tinatawag na katotohanan.
Superstitious belief, Ustad.
Okay? Wala po itong katuturan. No? Bagkus ito po ay pinagbabawal, hindi lamang sa batas ng tao, maging sa batas ng Sharia. Yung pagbandal sapagkat una-una ito ay nakakasira ng view at saka attraction at saka nature ng bundok na ito. Okay?
Okay na?
Yes.
Sige, akyat na kayo. Kukunan ko yung pag-akyat ninyo.
Ha? Arabic pa. Wala akong keyboard na Arabic, bro. Ha?
Yan po, umakyat na po ang ating...
Yeah! Ah, delikado to. Medyo delikado.
Sige.
Dito yan. Ang galing naman niya.
Yeah!
Step yung microphone.
Ayan, anong feeling mo?
Ah, para akong umakyat ng Mount Everest na
Feeling pressure?
hindi napapalibutan ng snow kundi disyerto. <laughs>
Step, natakot ako, Step.
Kaya yan, kaya.
Takot ako sa height eh. Ayaw kong tumingin sa baba.
Wait, wait.
Step ka.
Whew.
Kapagod.
Grabe.
La ilaha illallah.
Parang yung umakyat, taga Makkah lang lahat. <laughs> Taga Makkah lahat. Parang yung Ziara for Makkah only. <laughs> Nakikita nyo yung mga bakal na yan, no?
Ah, ano yan?
Ginawa yan para hindi mahulog yung mga bato pag maraming umupo dyan. Trivia.
Hindi. Hus yan para may mga tumatae.
<laughs>
Ang galing. Ang galing.
Allah.
Nakikita nyo yung kung meron mang Spider-Man sa Hollywood, meron ding Spider-Man sa Makkah. At yan po ay ang nag-iisang sheikh.
Ito, mas madali rito.
Allah.
Pero may daan na pala dyan.
Allah.
Talagang ano, ang tawag doon, yung ano?
Ano pala dito?
Uy, wag niyo ako kalimutan. Kunin mo to, bro.
Ano ito? Mga brief na to.
<laughs> Wait lang. Kunin ko yung mga brief niya. <laughs> Mga brief. Oh.
Sabi niya ay kasi gusto kong pumunta rito yung ano. Ha?
Nakapost pa rin kanina.
Allahu Akbar! <laughs> Guys, balik-balik ulit. <laughs> Hindi lahat.
Lahat.
Wala.
Sino ba nag-post dito kanina?
Ang haba ng sinabi ko.
Oo nga.
Ayoko na.
Wala eh. Ngayon ko lang napansin, parang hindi umaandar yung number. Ngayon ko lang
Ibig sabihin, hindi na pindot.
Wala, hindi wala nag-record.
<laughs> Guys, ayoko na.
Kadaro, wow!
Ayoko na. Pagod na ako.
nakaka-bad trip.
Sayang!
Wait
Ganda-ganda
Sayang naman.
lang.
pa naman ang sagot ko doon.
Wait lang, wait lang. Tingnan ko nga kung ang okay.
Assalamualaikum guys. Sobrang lungkot ko po namin ngayon dahil po sa nahaba-haba po ng aming prosesyon sa pagpapaliwanag patungkol sa bundok na ito hanggang sa meron kaming na-interview, yung pala po ay hindi po talaga na-record. Kaya po humingi po kami ng pasensya mga kapatid sa pananampalataya Islam. Patalakulihal is kadar Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Pero po ang salarin po talaga niyan yun. <laughs>
Is. Bakit pa kasi na-post? Sayang.
Ano nga ba? Pinost mo yun nung pinasa mo sa akin?
Hindi, naka-on yun.
Hindi.
Para nga makuha yung pag-akyat ko eh.
Eh, wala ko, hindi ko na yung screen. Wala na lang ako. Pero na-touch ko yun. Pagkuha ko.
Hello?
Para makuha natin. Ano gusto mo? Barbary. Magkano kaya dito mag-shooting kaya tayo?
Hindi rin kwan.
Pwede.